Narito na ang pambansang pantanggal umay upang maghatid ang mga kwento sa buhay. Buong barangay, kapitbahay, mga tropa at tambay, tawagin na pati na rin si nanay. Ano ang kwento mo? Logan na yan, saan ka man naroon? Logan na yan, gusto mong mapanood. Logan na yan, i-Marc Logan na yan, i-Marc Logan na yan, i-Marc Logan na yan.
Halog-halog, sari-saring buhay na naman ang ating pakikialaman. Mga buhay na iba't ibang kwento, iba't ibang diskarte sa mundo. Ako ang inyong pambansang pantanggal umay, kaka Marc Logan, at ito ang Top five Mga Kwentong Marc Logan. Literal na pangmalakasan para mga Transformers na ready for salpukan.
Angas, di ba?
Wow, everyone! Dahil ang tricycle, di na lang pampasada, kundi pambato na rin sa papugian at literal na palakasan. Dito sa Pulilan, Bulacan, kakaibang pinagpupulungan sa tambayan. Dito chismisan, kundi umpukan ng mga bida sa tricycle pormahan. Ang dinadayo, walang iba kung hindi ang mastermind sa dako pa roon.
Uy, kaka! Hello, Galogs! Ako si Don ng Don Audio Lab.
Narito na ang pambansang pantanggal umay upang maghatid ang mga kwento sa buhay. Buong barangay, kapitbahay, mga tropa at tambay, tawagin na pati na rin si nanay. Ano ang kwento mo? Logan na yan, saan ka man naroon? Logan na yan, gusto mong mapanood. Logan na yan, i-Marc Logan na yan, i-Marc Logan na yan, i-Marc Logan na yan.
Party, party! Ang mga naglalakihan, umiilaw at nag-aangasang mga tricycle ay pinasadya at pinaganda para sa kakaibang battle. Tricycle Sounds Battle ang tawag sa kompetisyong ito kung saan pagandahan ng disenyo at palinawan ng tunog ang basihan ng kampyonato. O di ba? Panalo!
Kumbaga, dati po nanonood lang ako ng mga show. Mga laban na ng ganyan hanggang sa na-inspired po ako magpa bumili ng tricycle tapos magpaseta po ulit ng ganyan para lumaban. Madaming beses na po kaming sumali way back twenty twenty, ano po, twenty twenty-one hanggang sa kasalukuyan po. Hilig lang po talaga.
Yung hilig ko kasi sa ano eh, sa, sa mga sounds talaga. Actually, meron na to dati. Medyo hindi ganun kalakas. Ngayon, nung nakita ko si Don Odio, napapanood ko, sa mga laban, nakikita ko. So, naengganyo ako magpagawa sa kanya. Kaya ngayon, ito, yung tricycle ko, kasalukuyan pa lang ginagawa ito, katatapos lang, kaya yung mga ilaw wala pa siya. So, hopefully na ano, isang araw mailaban din namin sa ano, sa mga labanan. Kita naman sa ganda.
Una po nung nagpa-set up kami, ano lang po, yung simple lang, hindi po pang battle, ano lang po, pang music lang po talaga. Hanggang nakahiligan nga po, kasi kakanood po ng battle, gusto na rin po namin lumaban. Upgrade po kami na upgrade. Hanggang umabot sa ganitong setup. Ano po, si, Bo, si Boss Don po, nakaisip po talaga na ito. Kasi po nung una po, wala po talaga, hindi po umangat yung mga bubong yan. Wala po masasabi, sobrang ganda.
Isa sa mga dayo ay ang may-ari ng nag-viral na tricycle slash jeep. Gusto niya raw kasi itong i-level up with the help of Don Audio Lab.
Nangarap kasi ako magkaroon ng tikya. Eh, alang kakayahan bumili ng ganun. Kaya, kumbaga, ito lang yung afford. Kami po kasi mga uh, taga Nueva Ecija, Cabanatuan, na uh, naisinama ako ng kaibigan ko rito. Totally, nagpasama ako kay Boss Don, Don Audio Lab. Ah, kasi pangarap ko rin magkaroon siya ng sounds. Ah, sabi nga nila, hindi masyadong malakas pero pwede na.
Si Don ay nagsimula bilang tricycle driver. Dala ng buryo ay ginamit ang dating nalalaman bilang speaker installer.
Ah, bali nagsimula ako ano, ah, twenty twelve nung nasa probinsya pa ako namin. Tapos eh, may tiyahin ako diyan sa may Quiapo, sa may Raon. Medyo tumutulong-tulong ako sa tiyuhin ko na ano, na gumawa ng mga sounds. Ayun, hanggang sa nauwi ako dito ng Bulacan. So dito sa Bulacan na namamasada akong tricycle eh. Naiinggit ako sa may mga sounds. Kaya sa may mga sounds, sabi ko, ah, pwede pala ka ako to. May alam naman ka ako sa sounds. Ay, ba't ka ako di ano? Ba't ka ako di paggawing pagkakitaan to?
Marami mang natutuwa ay di naman maiiwasan ang mga nagngingit-ngit sa inis.
Ayun, siyempre, hindi ko rin masabi na maraming natutuwa. May mga nagagalit rin, siyempre. Yung mga naiinis kasi maingay eh ka, di ba? Eh, ala, sanay na tayo ron. Eh, ta-, sa akin ka ako, negosyo lang to. Eh, ala akong magagawa, kung may magpapagawa ako, di ma-, maganda. <laughs>
Oh well, kanya-kanyang trip lang yan, basta't mapagkakakitaan. Bawal ang nega at sumali na lang sa sayawan with Don Audio Lab, ang sound master ng Pulilan, Bulacan.
Logan na yan, i-Marc Logan na yan, i-Marc Logan na yan, i-Marc Logan na yan.
Suspect, suspect, kahit walang ambag, ang lakas kumain. Suspect, suspect, ginagawang ulam ang pansit sa kanin. Suspect, suspect, puro balat ang kinukuha sa crispy pata. Sa mga kaso na yan, tayo ay arestado. Talaga, guilty na agad kahit wala pang Miranda.
Tara, try niyo pagkain dito, mukhang gutom na nakakatakbo. Wala ka nang magagawa, nakaposas ka na. Babo.
Huli pero hindi kulong. Ito ang seldang hindi kauurong. Ang mga waiter tila mga kakosa. Mapapapicture ka sa entrada. Palitan ng one by one sa resume. Gawin ng mugshot para have.
Yung may-ari po kasi nito na apat na businessman na nagtatrabaho sa ibang bansa, which is sa, sa Riyadh, K S A, um, inspired po sila sa ganitong klase ng resto bar na na-experience nila doon sa bansang yun. Pag entrance mo, meron kaming mugshot dyan na pang prison din, yung pwede ka magsulat ng name mo and cases kung anong, kung anong kaso yung kung bakit ka nakulong, yon. Meron din kami pinapasuot na uniform na kagaya ng sa amin.
Parte-parte, pati mesa at upuan, parang rasyon ng pagkain ng bigayan. Kung ang Cebu ay may dancing inmate, dito may mga performers pagpatak ng eight.
Weekend, meron po kaming mga artists, um, Friday to Saturday, meron po kaming artist dyan na comedian stand din po sila, uh, na entertain sila ng customer, yun po.
Ang mga o-orderin tunog presinto, may warden special at death row. Sa paglafang, guilty as charged. Pa-extra rice naman tayo, Sarge! Parang last meal ang sarap at dating, pero sa totoo lang ay uulit-ulitin. Breaking news muna tayo, may raid sa banda rito. Huli ka, Balbon, may nagsosolo ng rasyon. Kung kanina tayo'y magkakakosa at magkakarepa sa Dasma, Q D C Frenny naman tayo sa Alfonso. Mga chikiting ay pwede dito sa resto. Hindi na kailangan si Jose Mari Chan. Ramdam na agad ang Kapaskuhan. May mga angels at poinsettia, little drummer boys at si Santa, siksik sa Christmas decorations, araw-araw Disyembre in all occasions. Mula sa labas at loob, kulay puti at red, pero ang tunay na bida, ang mga gingerbread. Pinoy comfort foods ang kanilang hinahain, tulad ng sisig, pasta at nachos na rin. Meron din silang tinapay, tulad ng muffin, ice o hot coffee naman ang inumin. Kung feeling artist ka naman, subukan mag-decorate ng gingerbread man o gingerbread house kung pangmaramihan. Tulad ng Aguinaldo, meron pa silang sorpresa. Isang malaking theme park itong ating nabisita. Hindi lang pagkain ang dadayuhin, pwedeng instant field trip na rin.
Hindi lang para mabusog kaya tayo kumakain. Isa rin itong experience na dapat sulitin. Bukod sa sarap, kakaibang kainan ay hanapin na may karismang swak sa aesthetic natin. Parte ng moments na hindi lilimutin.
Logan na yan! I-Marc Logan na yan! I-Marc Logan na yan! I-Marc Logan na yan!
Party-party na ba? Aba, ang aga pa! Mapapawaw ka talaga kapag siya ang iyong kasama. Wala nang intro-intro, mapapabudots ka. Walang pinapatawad kahit mga gulay, pati nananahimik na gamit sa bahay. Kaya ang dami parating views sa patawa at talent na nakaka-amuse. Siya'y certified Gen Z, as in taga-Jinsan. Pero sa Agusan del Sur, namin natagpuan ang ating beatboxing by Kuya Celso o sa Jon Jon Masanay. Bago sa beatboxing ay nahasa, siya lang naman ay nahawa.
Natutunan ko ito, sir, sa sa ah, may-ari ng baker shop dati.
Hmm, sa ano, bakery.
Oh. Kasi yung yung amo kasi, yung anak niya nagbi-beatbox. Niya, niya noon, ah, ginagaya ko siya. Pero mga joke-joke lang yun. Wala, wala talagang seryoso sa beatbox. Oh, kaya ah, no na hindi, hindi ko na hindi ko na alam na nakareer ko na pala ganyan na. Ah, thirteen years old ganyan. Pero practice pa lang yun. Habang nagtitinda ng pandesal ganyan, beatbox yun.
Beatbox ka.
Oh, beatbox.
Ang laman ng video content, ang astig niyang talent, tulong na rin sa mga gastusin at minsan ay pumapalaot rin.
Ang trabaho ko talaga, sir, ah, na yung tig sa loob durian. <laughs> Sa yung sako yung yung ang oh, sin, pangsalo ganyan.
Sinasalo
Dati sumasali ako ng ah, beatbox battle sa ah, buong Pilipinas ganyan, mga event, ah, Philippine Beatbox Battle pala, tapos Mindanao ganyan. Sumasali ako ng ganyan mga contest. Ah, international Beatbox All Star na tambahan ko lang. Sa gusto matuto mag-beatbox, ang tips po guys, ah, ganito na B T K. Madali lang po yan, basta interesado ko talaga. Ganyan guys, oh. Oh. Ila, ang gagawin mo dyan sa, sa B na B ang tawag sa amin dyan, bass ba, B. Ang, ang, ang hangin, ilagay mo doon sa ibabaw. Pero ganyan mo. Tapos, buga mo. O, di ba? Ganyan. Madali yan. Ah, yung T, madali lang yan. Para lang ka na, nag, ha?
Para ka na, na tumichit-chit ng mga tao. Huy, huy, huy! Parang ganyan lang. Tapos yung Kisner naman, ganito. Yan, ilagay mo ng dila mo sa, sa ibabaw. Ang tang mo, ilagay mo ang tang dito sa ngalangala mo, tapos sigop mo. Parang gan-, ganyan lang kadali. O, sa mga gusto matuto, kayo na bahala dyan.
Sayang naman ang aming pagdayo kung ang ambag lang ay puro kwento. Walang sasayangin na pagkakataon, kaya't siya'y aming hinamon. Isang collab ang magaganap na siguradong nakaka-mic drop.
Here you go.
Tumabi muna sa wangwang, zumba na lang ang kulang. Nang amin siyang tanungin ang kakolab kung papangarapin.
Ah, si Ma'am Kisi Tamdingan. Ah,
Pero ang talagang nagsisink ay mga awit, tibok ng puso isabay sa kanyang beat. Walang iba kundi sa misis niyang sweet. Naaksidente na minsan pero salamat sa mga kaibigan, sa pag-asa ay hindi naubusan.
mayroon talagang pag-asa, ah, mga pag, <laughs> ng problema sa buhay, sir, marami. Pero, pero binaba, bina, binabala ko lang sa sa isip ko ganyan kasi ayoko sa, talaga ma-stress kasi, sir, kasi di-, delikado baka mabaliw ako.
Inspirasyon pati ang chikiting, maunlad na buhay ang mithiin. Sabado ngayon, ngumiti ka naman, mag-sound trip at sumayaw paminsan-minsan. Deadma lang sa mga bashers, baka isa kang dancer o beatboxer. Hindi mo alam kasi, di pa nadidiscover. Ang mga kasalan ngayon, eksahirada na sa pabonggahan. Meron namang combo ng syokot at kilig sa libingan. Ay ewan, trip nyo yan! Pero logalog sa samot-saring pauso sa kasalan, ito ang pinakapinag-usapang pag-iisang dibdib while traveling to nakaraan.
Andito na ang ating hermano at hermana ng Flores de Mayo.
Agaw pansin ang mga kasuotan, parang time travelers na bumisita sa kasalukuyan. Pinaka pinag-usapan, paano ba naman mala sixteenth century ang naging trip na kasal ng viral magkasintahan? Walang iba kung hindi ang magsing-irog na si Mabel at Kelvin. Masinsinang dinisenyo ang mga barong at trahe de boda. Lahat ay game na game, kahit pa mga bisita. Bawat detalye ay pinasadya, ma-achieve ang dream wedding nilang makaluma.
Ah, yung gumawa po ng gown ko is yung ninong namin, si Sir Mel Serrano. Ah, pinag-isipan niyang mabuti and ni-research niyang mabuti kung ano talaga yung babagay sa akin na damit. Tapos, na, naakma sa tema ng kasal namin. Yung mga, even yung mga accessories ko, talagang sila yung mga antique na accessories na ginagamit nung unang panahon. Sobrang nagulat po kami na madami po yung naka-appreciate ng ganong klase ng tema. Kasi nung pinaplano namin siya, sobrang hirap po kasi 'di ba kapag magpaplano ka ng kasal, hahanap ka ng mga examples na pwede mong ipakita sa mga supplier mo para malaman nila kung ano yung gusto mong mangyari sa kasal mo. Ngayon yung sa amin kasi wala wala kaming makita sa internet na available na samples ng ganon unless yung mga super lumang mga litrato na black and white pa na halos wala rin namang makitang mga design na nandun. So parang ang expected namin, ang mga tao, ayaw ng ganon, na akala namin karamihan or halos lahat ng tao maliban sa amin ay hindi gusto yung ganong tema. Kasi nga, um, ang idea nun, parang akala namin pag nakita kami ng mga tao na ganon, na nakakatawa kami, na mukha kaming multo, yung mga ganong klase ng reaction, hindi talaga namin ine-expect na maraming magugustuhan yung ganon kahit na super luma nung tema namin.
Matapos ang kasalan ay kabi-kabilang hiyawan dahil ang ikinasal at mga bisita may kasamang musiko at may paparada.
Nung tumugtog na yung banda, tapos lumakad na kami, sumama pala sila lahat sa parada. Yung po, sabi, pagtingin ko po sa likod, sobrang daming nakasuot ng pang Spanish era. Lahat pala ng mga mga bisita sumama sa parada hanggang hanggang sa Baluarte. Tapos po, syempre, sa parada, eh, yung mga ibang mga Taong nagnamamasyal lang doon, talagang nagbibideo, tapos nagpapalakpakan, tumatalon-talon pa. Ayun, para, <laughs> yun po, yun po. Tapos, nung ano, kala po nila kasi shooting. Eh, sabi po sa akin, nung sumisigaw, kiss, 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 kung ano, kung hindi shooting yan, ganon. Ang ginawa namin, nag-kiss kami, yun, nagsigawan sila <laughs> lahat.
Mabuhay ang bagong kasal! Hello, Galogs!
Hello, Galogs!
Si Kelvin ay lumaki na napapaligiran ng mga lola at lolo, kasama ang mga matatandang dalagita ng Obando. Isama mo pa ang pamilyang binubuo ng mga musiko. Si Mabel naman ay laking probinsya ng Quezon, makaluma simula noong musmos, kaya instant spark ang dalawa at ang first date sa Intramuros. Ang kaso, kinailangang sumampa si Kelvin sa barko. Si Mabel naman ay kinailangang lumipad pa Japan para sa kanyang trabaho. Labing isang taon ang relasyon, pero alam mo bang isang buwan lang silang nagkikita bawat taon?
Pag uwi ako, nasa Japan siya. Tapos pag uwi naman siya, nasa barko naman ako. Kaya minsan il- mga ilang taon din nangyari yun na sobrang tagal namin hindi nagkita. Pero ayun, ah, dahil sa social media, yun, nag-chat-chat lang, video call. Kaya ayun, nasurvive namin yung eleven years.
Sa tagal po ng relationship namin, um, halos ganun din po katagal na L D R kami. Lagi ko ngang sinasabi na siguro kung isa-sum up, i-add yung mga days na nagkasama kami. Baka since, uh, di ba, eleven or twelve years na kami, siguro mga nasa two years lang yung pinagsama naming dalawa.
L D R Pro Max! Grabe yarn! Palagi mang magkalayo ay pinatunayan ni Mabel at Kelvin ang tunay na pag-ibig na marunong itong umunawa at maghintay, magmahal at gumabay. Ilang milya man ang layo ng pagitan, palagi at palaging isa ang uuwian.
Marc Logan na yan, i-Marc Logan na yan, i-Marc Logan na yan, i-Marc Logan na yan.
Dapat pare-parehas ang ating naging boto kung anong kwento ang pasok sa panlasa ninyo. Kaya sit back and relax lang po dahil eto na po ang top one nating kwento. Pagdating sa pasyalan, ang Pinas di yan nauubusan. Taon-taon ay nagdaragsa na parang kabuting nagsusulputan tulad nitong ating pupuntahan na talaga namang palabarn.
Hello Galogs, it's a wonderful day. Samahan niyo kaming libutin ang malaparaisong ganda ng Mother's Wonderland with Team Logan! Woohoo! Hello Galogs, Gina G ang Team Logan upang dayuhan ang nakakahangang ganda ni Mother's Wonderland. Sa amin ngang pag-go, lumalaban agad ang kanilang opening show. Busog na busog ang aming mga mata sa bawat kantong Instagrammable ang forma. Heto nga't kami ay napagrupi muna. Sa nilawak-lawak nitong Mother's Wonderland, walang tapo na espasyo kahit saan. Ikaw na lang talaga magsasawa. Sus ko po! Pwede ka rito mag-swimming, mag-row, row, row your boat, matulog sa ilalim ng puno, pati mag-marathon. Ba't may habulan moments dito? Sa rami mo ngang pwedeng magawa, kita mo't napa-zumba pa nga. No! Huwag ka, pamilyang dancer to. Huwag lang talagang rarayumahin ng ganito. Nag-ala Spider-Man dito si Curry. At eto namang si Ate Colleen, nag-wall climbing ng walang ka-worry-worry.
Ay, grabe. Nakakakaba. Pero ang saya kasi parang na-overcome ko na yung fear ko sa heights and ayun, sobrang, sobrang saya sa experience. E- even on my first time, yeah, love it. It's a nice experience.
Magpapatalo bang love team ng taon? Abay, magpapakilig yarn kahit walang alon.
Hello, Galogs! Gusto kong makita si Mother's Gaia. Nakikita niyo ba kung nasaan si Mother's Gaia? Pwede niyo bang ituro sa akin? I can't hear you. Nasaan?
Ayan na, ayan na, hindi mo pa nakita.
Hangin?
Ate, ayun oh.
Abay agaw eksena naman talagang itong si Mother Gaia, lalo na sa kakaiba niyang ganda. Siya ang nagpapaalala na sa kalikasan ay muling kumonekta. one hundred fifty steps lamang ang kailangan para maakyat ang tuktok nito. And after cardio, ganito ka magical ang tatambad sa'yo. Wow!
Sana real horse ito. Wow! Horse na pala ito.
Wow! Dream come true, son! Hindi rin pinalampas ni Ate Colleen ang zipline. Susubukan ko rin sana pero kaya na nila yan! Pagkatapos mag-bonding, time naman para kumain. Wait, ano ba pwedeng unahin? Mmm, ngam, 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 mm.
Hello, Galog!
Hello, Galogs! Ito pong nakikita ninyo ay mga best sellers dito sa Mother's Wonderland. Dito pa rin po matatagpuan sa Tayabas, Quezon. That's it. Let's go! Panalo! At kung ano ang di mo dapat palampasin, ang finale show na ibang dating. Kahit ninety-nine years old ata, maghihil pa rin ang inner child dito. Pang all ages talaga to.
Binuksan po namin sa publiko ang Mother's Wonderland noong November twenty-three, twenty twenty-four lang po. So kaya po namin ito tinawag na Mother's Wonderland kasi dinedicate po namin ito sa lola namin. So ang tema po ng Mother's Wonderland, it's a family park po. So dito po, uh, may experience nyo ang mga kakaiba. So magbi-build po kayo ng memories with your family. So more on family bonding, uh, mga nanay. Tayo po ay sama-sama na sumaya at mag-build po tayo ng memories kasama ang inyong pamilya.
Logalogs, ilabas na ang pamilya. Minsan lang naman sila maging bata. Abay, sulitin na ang tsansa. Ibaba ang cellphone at bumuo ng masayang memorya. Isama ng Mother's Wonderland sa listahan na pwede niyong puntahan sa sariwang hangin at genuine na bonding na pwede niyong gawin. Abay, worth it dayuhin. Hanggang sa susunod na kwentuhan, samahan ang inyong pambansang pantanggal umay. Sabay-sabay nating basagin ang lumbay, pagaanin ang trip ng buhay. Ako ang inyong si Kaka, Marc Logan po. At ito ang aking kwento.
Ano ang kwento mo? Logan na yan! Saan ka man naroon? Logan na yan! Gusto mong mapanood? Logan na yan! I-Marc Logan na yan! I-Marc Logan na yan! I-Marc Logan na yan!